Strong independent. Hoy, wala akong choice kundi ang maging strong independent. Gustuhin ko mang maging baby girl ang maging passenger princess, kaso walang maghahatid at magsusundo sa akin. Eh masyadong malayo na yung inuuwian ko ngayon. Kaya natuto akong magmaneho at wala akong choice. Kahit hirap na hirap akong mag-park, hirap na hirap akong mag-center stand, natutunan ko siya kasi kailangan kong lumaban, kailangan kong makiayon para may maayos na paglalagyan ang aking Honda Beat version 3. Hindi pa fully paid. Charet! Anyway, sa mga katulad kong napilitang maging strong and independent, I am so very proud of you. Ipagpatuloy lang natin ang paglaban sa buhay. Go, go, go! And, ayun. Very thankful pa rin naman ako kasi always safe akong nakakarating. May mga times na natutumba, pero yun, okay naman sa lahat. I'm very thankful sa taas. And huwag niyong kalimutang mag-pray at mag-ingat lagi.